Yung gustong matuto ng uh, paggagawa ng oven, tuturuan ko kayo kung paano uh, kunin ang leak ng uh, magnetron, paano uh, testerin ang uh, magnetron para makita kung uh, sira o hindi ang magnetron ng oven. Tara, panoorin nyo ako. Sa oras na ito ay tuturuan ko kayo kung paano ma-detect ang uh, sira na magnetron. Magnetron ng oven. Ganito. Ito para, para lang sa mga uh, baguhan, sa mga nag-aaral pa lang. Tuturo ko sa inyo kung paano ma-detect ang uh, shortage na magnetron ng oven. Ito. Ang tester ay iset ninyo sa times ten K. Ayan. Times ten K. Pag naiset na ninyo sa times ten K, yung isang test probe ay ilagay ninyo sa uh, body. Ayan. May mga butas naman ito, ilagay ninyo ganyan sa body. Tapos, testing, uh, testerin ninyo itong contact point. Ito. Contact point terminal. Ito. Ayan. Testerin natin. Ayan. Katulad nito ay uh, pumapalo sa tester. Ibig sabihin ito ay shortage na. Hmm. Tingnan natin yung isa. Ito. Tingnan natin itong isa. Itong isa, titingnan natin. Ito, ilagay natin sa body. Ngayon, kailangan ay hindi gumalaw ang tester. Ito ang terminal. Ayan, i-tester na ilalagay ninyo sa ganyan. O, tingnan no. Hindi siya gumagalaw. Ayan, o. Hindi siya gumagalaw. Ibig sabihin nito, ito ay hindi shortage. Yung isa ay shortage na. Ganon ang pag-detect ng uh, Shortage or leak na uh, magnetron ng oven. Ayan. Para lang ito doon sa mga baguhan, sa mga nag-aaral pa lang. Ito. Kaya tinuturo ko sa inyo. Sa mga nag-aaral pa lang. Ayan, oh. Hindi siya gumalaw. Itong isa, gumagalaw siya. Ayan, oh. Ayan, oh, gumagalaw siya. Ibig sabihin, sira. Ito defective na. Defective na ang magnetron na ito. Defective. Ito ay buo. Ang magnetron ay pare-parehas ang function niyan. Pare-parehas ang function dito. Magkakaiba lang ng brand, pero pare-parehas ang function. Ayan, oh. Ayan, oh, gumagana siya. Sabihin, defective na itong isa. Ito ay buo. Ayan, oh, hindi gumagalaw. Sana may natutunan kayo sa aking pagtuturong ito. Ayan. Ito yung magnetron na papalitan ko. Pinalitan ko na ito kasi na pumutok yung fuse saka yung diode niya. Yung diode, no? Pag pumutok ang diode, pumutok ang fuse, may posibilidad sira ang magnetron. Ayan.
Ito, titesterin ko yung uh, magnetron. Ayan, gumagana oh. Para nakikita ninyo, gumagana. Ibig sabihin, sira na itong magnetron na ito. Kaya uh, papalitan ko na ito ng ibang magnetron.
Ayan, sira, oh. Um, gumagana siya. Dapat hindi yan gumagana sa tester.
Kaya ayan, oh, titingnan ninyo. Hmm, gumagana siya sa tester. Kaya sira yung ano, uh, magnetron na ito. Kaya papalitan ko ito. Ayan, papalitan ko. Tatanggalin ko yung mga tornilyo niya. Tanggalin ko muna yung mga tornilyo para uh, matanggal yung magnetron. Ayan ang ano, tatanggalin ko na. Mahirap nga lang mag-tanggal uh, kasi ano, mahigpit pag uh, hindi pa nagagalaw ang uh, oven, wala pang nag-repair, ay matigas ang mga tornilyo. Minsan pa mga may pagkakataon na napuputol ang mga tornilyo, tornilyo nito. Oh, ayan, matatanggal. Oh, ayan, natanggal ko na. Ayan ang uh, dating magnetron. Yan ang original na magnetron yan. Oh. Tatanggalin ko yung mga tornilyo nito. Kasi itong mga nakataping na ito ay ibabalik ko doon sa uh, bagong magnetron na ikakabit ko. Ayan, ibabalik yan doon sa bagong magnetron. Ayan. Tatanggalin ko muna ito, mga tornilyo ito. Ayan, natanggal na. Ayan. Tanggal na yung toppings. Kaya tatabi ko na yun. Ito, ang bagong magnetron. Ito ang ikakabit ko dito. Ayan. Yan ang bagong uh, binili ng may-ari. Yung may-ari ang bumili ng magnetron na ito. Kaya ibabalik ko itong mga uh, nakatopping sa kanya. Kaya ito, ayan. Medyo matigas yung tornilyo kasi uh, wala pa siyang daanan ng thread.
Ayan, ang hirap ni tornilyo. Kasi bago pa, bago pa yung bago yung magnetron, wala, wala pang thread yung uh, ano, butas. Ayan, binabalik ko yung mga couplings niya. Ito na yung tornilyo ko, pero ang hirap yung tornilyo. Kasi gawa nga ng bago pa yung magnetron, wala pang uh, dadaanan ng thread ang tornilyo. Ayan. Ayan, may tornilyo ko na. Ngayon, isasalpak ko na sa sasalpak ko na siya. Ayan. Ayan. Tutornilyo ko muna itong uh, pagkakabitan ng mga wire. Ayan.
Ayan, isasalpak ko na yung uh, bagong magnetron. Ayan. Ayan.
Pag mahina yung ano, yung ventilador, busing lang ba yun?
Isasalpak ko na siya.
Ayun.
Mahina ang ikot niya.
Maraming ano yan.
Ayan.
Maraming ano kung bakit kumina.
Halimbawa,
Pwedeng kapasitor, pwedeng
magkano kapasitor?
forty.
Eh kung busing,
twenty-five isa ng busing.
tapos libre na kabit nun.
Bakit libre?
Ay magkano babayad pag kinabit?
Siyempre, one fifty ang labor niyan.
Hmm, okay. Eh yung ano, yung busing at saka ano, kapasitor.
Ayan. <clears throat> Pag bago pa ay ang hirap i-salpak kasi minsan yung butas niya.
Ah.
Ayan. Oh. Sasalpak na. Ayan, tinutornilyo ko na yung mga toppings.
Uh,
Ayan.
Yan, uh, tornilyo na. Malapit na matapos. Ayan, ganyan ang itsura niyan. Ayan, oh, naikabit ko na. Pati yung uh, sa magnetron, yung contact, papuntang uh, fuse, papuntang uh, motor. Ayan, naikabit ko na. Ayan, tingnan ninyo ang pagkakabit. Ayan. Yan ang oven.
Hmm.
Ayan.
Yan. Ang oven. Yan ang loob ng oven. Oh. Yan, tapos na.